Ayan, nilinisan ko na yan ang ating chicken. Lagay tayo ng calamansi juice. Ayan siya ng salt, tapos soy sauce, uh, onion, garlic, tapos pepper, black pepper. Ngayon naman lagay tayo ng ketchup. Ketchup na tayo. Lagay tayo ng Sprite kasi ito rin yung gawin nating sauce niya. Okay na yan. Mix lang natin yan siya. Ihalo lang natin. Tapos, marinate muna natin siya ng mga one hour. Ilagay lang natin siya sa ref para manuot yung lasa niya. Tapos, ako is nilalaga ko muna to siya para yung paglagaan yun na rin yung gawin kong sauce mismo kung saan ko siya nilaga. Tapos, maglagay pa pala ako dito ng brown. Tapos, lagay tayo ng konting oil. Kahit anong oil ha, pero kung may olive oil kayo, mas okay yun. Tayo ng brown sugar. Tapos, mix lang natin ulit. Ayan na yung barbecue sauce natin. May cornstarch ako dito. Ayan, one teaspoon lang yan siya. Tapos, ilagay natin para mas malapot siya. Lugay lang natin yung sauce natin. Okay na yung lapot niya. Hindi siya ganun kalapot. So, hindi ko na to siya timplahan.